Hello, mga besh. Ito, magsusundo kami ni Kano at nang biglang mayroong matinding aksidente sa highway at nagdulot ito na matinding traffic. Kaya natagalan. So, what's up? Andito na nga kami ngayon sa sasakyan. On the way na kami papunta doon sa airport. At dahil sa sobrang haba ng aming biyahe, mukhang na-feel at home ko na. Humiga na talaga ako. Ayan, at si Kano ang vlogger. Feel na feel ni Kano. Dahil sa haba ba naman ng biyahe namin, naging 6 hours. So, ayan, humiga na ako. At as usual, dito sa lagi naming ini-stopan, ayan, kumain muna kami at nag-relax. At saka bumili ng Friday candy. Yun kasi dito yung mga bata, laging pagkaano binibigyan ng candy or alam nila pag Friday, candy time. So, ayun nga, tawang-tawa siya dyan sa burger niya kasi hindi na maintindihan kung ano ng <laughs> klase. At biniro ko siya dyan, sabi ko mukha ng tae. <laughs> Kaya tawang-tawa siya. So, hindi nga kalayuan dun sa lagi namin ini-stopan, mayroong matinding traffic. Talagang sobrang haba. At yun nga agad yung pumasok sa isip ko, baka mayroong aksidente. At hindi nga ako nagkamali, kaya bumaba ako dyan at siniyasat ko. Mayroon ngang aksidente. Isang truck na malaki at dalawang kotse. Nagsalpukan sila. So, hindi nga katagalan, ayan, dumating na ang mga ambulansa at saka fire truck, police. Marami na yan kanina pa. Yan lang yung nakunan ko. Kasi nag-ano talaga ako, nag-alala din ako, syempre. So yun nga, buti naman at hindi naman, ayan pa yung isa, oh. So, ayan. Ang bilis talaga, mga loves, ng response dito. Sobrang bilis talaga ng response ng mga ganyan. So, hindi na nga nagtagal, ayun, at naayos na. Ayan, no, tingnan niyo yung sakyan. Grabe, no, siyo. Buti dyan lang. At sana naman wala talagang namatay. Mukha namang wala naman sana. Kasi ang tindi talaga eh. Tatlo nakita ko kasi. At ayan pa yung isa, oh, ngayon lang, oh, ayan, abutan pa namin, oh. 'Di ba sa likod naman siya. Yung truck na doon sa gilid yun, hindi ko nakunan. Ganun. Ganun kabilis yung response, 'di ba? Ulitin ko na matagal na yung 30 minutes, sobrang tagal na. At saka pagka sa city, within 5 minutes, nandyan na yan lahat. Ambulansa, pulis, at saka fire truck. Ganun dito kabilis. At yun naman, buti naman hindi talaga sobrang nagtagal ng matagal kasi nga magsusundo kami sa airport.
Kaya yun, thankful namin din kami na hindi din kami sobrang na-late. Ayan na nga dito, malapit na kami ngayon sa Denmark. At ito na nga yung dito sa airport. Ayan, sobrang busy ang airport. As in, for the first time ko to makita sa tagal ko dito at ng oyabs ko. Sabi din niya, first time din niya makita na ganito kabisi tong airport.
Ang My gosh.
Hindi ko alam kung anong meron. Dahil din ba sa holiday Na, bakasyon na ng mga bata at saka mga trabahante.
Kagwapo ba?
Kaya siguro ganun. Pero ilang beses naman din kami na magbabakasyon, hindi naman ganito kabisi na parang Manila yung style na talaga. Alam niyo yun, yung <laughs> muntik na nga ako dyan bumaba at mag-traffic. <laughs> So, dito na nga kami ngayon sa loob ng airport at hinahanap ko na kung saan yung airline. So, dito na kami ngayon sa loob at inaantay ko na yan yung ano, susunduin namin. So, nagtitingin-tingin na ako niyan. Ayan si din si Kano, titingin-tingin din siya. Hindi na nga magtatagal yung susunduin namin, malapit na at nandito na siya. So, ayan siya, si ate, oh, balisang balisa. <laughs> So, yun na, nakuha na namin na aming sundo at paalis na kami, palabas na kami. Ayan, oh, ganyan siya ka-high-tech. Isasalpak lang ang card and then, pang, bayad ka na ganon. Pindutin mo lang. So, yun mga loves, thank you for watching and have a good day.